ano namin, paninda.
Ay, oo.
Oo. Kasi hindi naman sa amin yun, sa kapitbahay. <laughs>
<laughs> Uy, sa kapitbahay niyo baka naman.
Oo, correct.
<laughs>
Oo. Pero syempre, sa lahat ng mga nakatutok sa atin, dahil nga po Lunes ngayon, talaga namang meron kaming very, very special na bisita na atin pong makakachika sa ating programa dahil ang ating programa nga po pagpatak ng alas 3 hanggang alas 5:30, eh talaga namang ito na nga po ang home of the stars.
Yeah. Of the stars.
Hindi nga lang stars, bestie. Oo.
Oo.
Pati yung mga news anchor, makakachikahan.
Yan, bumibida, 'di ba?
Yes, totoo. Oo, talaga naman, di ba?
<laughs>
It's an honor and your honor.
Yes. Oh.
It's an honor, your honor.
Ay, Your Honor.
Charing. And also, it's a privilege, di ba?
Yes.
Syempre, dahil ito mga lodi ko to, no?
<laughs> Oo naman.
As in, bagets pa lang, wow. <laughs>
Wow, nagre-react sila. Wow!
As in, ayaw na nila.
<laughs>
As in, bagets pa lang ako. I-welcome na po natin ang bago nating mga ka-vibes at syempre ang bago nating mga kapamilya sa DZMM. Kasama na po natin live dito sa studio, Zandro Ochona and Maan Macapagal.
Macapagal!
Hello, hello.
Ang hirap sabayan ng energy nyo, ang taas ng level.
Kaya nga eh. Eh, pumunta pa naman kami dito para manawagan.
Ang
Ay,
As in,
Ay!
hindi.
Mana
nawawalang ano.
Hindi dito
Ay, hindi ba dito
<laughs> Ay, hindi po
nananawagan. Oo.
nananawagan? <laughs> Saan dito?
dito yon.
Sa inyo kami pupunta, doon kami manananawagan.
Correct. <laughs>
Oo, totoo.
pero pwedeng mangutang daw.
Ay!
Ah, pwede ba
Dito?
Parang
Ay!
mangutang dito?
bangko, di ba? Parang bangko to.
Ay, nako.
Nako!
Kasi alam mo yung counter ng bangko, ganitong ganito, di ba?
Oo, pwedeng mangutang. Yes. Pwedeng pwedeng mangutang, pero pinapaalala lang namin sa inyo, hindi sa amin.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Oo.
Oo.
Sa iba.
Sa iba.
Pero kasi mukhang ano eh, mukhang sa inyo nanggagaling yung pera.
Ay!
Oo, parang, alam mo mukhang
Nakakaluwag-luwag.
Nakaka...
Oo.
mayaman sila.
Oo.
Talaga?
Eh tayo.
Tignan mo, oh.
Eh tayo.
Ay, hindi po.
Oo.
Talaga?
Pati, kaso wala silang kwintas eh. Walang ano, walang
Yes, oo.
Ayan. Ay!
kwintas.
Kasi kami talaga, low-key lang kami.
Oo. Ano kami?
Oo.
Yun yung mga old rich, di ba? Oo.
Yes, oo.
<laughs>
Parang kayo yung may mga kwintas.
Kaya nga eh.
So kami yung ano.
Parang kami yung dapat kami ang mangutang sa inyo, no?
Correct.
Sorry.
So
Parang.
Ay, pero,
pero iba yung level nila hanggang kisame, lagpas pa.
Oo, iba.
oo.
Parang ang hirap sabayan.
Super. So, sobrang hanggang kisame, tingnan mo, wala nang bubong yung isa dyan.
I know, right?
<laughs> Tumagos na.
Oo.
Oh, pero welcome to Banana Krew.
Thank you. Maraming salamat sa 92... Teka lang,
0.3.
0.3.
pakitaas! 92.3 FM.
M Radio Manila, ka-vibes!
Manila Ka-Vibes!
Yes,
O,
Yes!
totoo.
Yan.
diba?
Oh, alam mo kasi mali yung pagkakasulat niya. 'Di ba sa mga news anchor, ang pag nagsusulat ng news, dapat talaga yung 9.
Oh, oo.
Oo, ganun dapat.
Yes.
Ah.
92.3.
Ayan naman, tin.
Kasi yung tuldok, yung period, hindi na yan nakikita.
Charing.
Lalo pag malayo sa prompter.
Yes, oo. Yes. Ayan. Ay, naku,
Oo.
Yes.
Ayan na.
napagsabihan tayo.
O, hindi naman.
Noted po, mamaan.
O sige, may IR
<laughs> Charing.
Wait lang.
mamaya ah.
Ilista ko. Noted po from Maan Macapagal.
Yung IR, pakisubmit na lang
Yeah.
Ay!
within, ano nga ba yung IR?
<laughs>
Oo.
Within 24 hours ba yun?
Tayo ba yun?
Totoo.
Yun.
Pero bumati ka muna, Miss Maan, sa lahat.
Ayan, magandang hapon. Itataas na naman niya ulit. Magandang hapon sa ating lahat, sa inyong lahat.
Hindi doon sa camera.
At salamat sa opportunity na mag-guest kami dito para, sabi nga ni Zandro Ochona ay manawagan.
Yes.
Oo. Pero asan yung saging?
Mm-mm.
Kung banana crew to, asan yung saging?
Oo.
Nandito. <laughs>
Ay!
<laughs>
Oo, My goodness.
Kala mo hindi ako sasagot, Sandro.
<laughs>
Oo. Pero gusto ko
<laughs> Oo.
Nakatago lang po.
turon.
Opo, nakatago lang.
Totoo. Hindi, andito, oh. Ayan, oh, madami
Oo nga, ayan.
Ah, kasi may
Oh.
tayo.
toron pala doon.
Oo, correct.
Yes, oo.
Mamaya yan kapag
Oo, sige, sige.
Oo.
nagtrabaho ka na, yun na yung bayad sa'yo,
Ah,
Yes, totoo.
saging.
or after yata mag-guest dito, may patoron ba? Tama ba?
Yes.
Ay.
Ay, hindi kami nagpapaturon dito, iba.
Ano?
Ano?
Palitaw yung sa... <laughs> Charing. Palitaw.
<laughs>
O siya, eh bakit nga ba't kami nandito?
Charing. Siyempre si Sandro din.
Ayan.
Oo.
Bumati ka naman, Sandro.
Yes.
Oy, hello, magandang hapon. Kamusta po kayo?
Okay naman.
Oh, okay na.
<laughs> Charing.
<laughs> Ah, eto
<laughs>
Parang malungkot.
po, nagda-drive po. Okay naman.
Oo.
Kasi alam
Hindi
<laughs>
mo, di ba July 30 ngayon, sweldo.
ko alam kung nakikinig ka.
Ay, sana lahat sweldo.
Hindi siya nakasweldo. Kaya
Ay,
Bakit naman?
malungkot.
bakit?
Hindi, kasi hindi ko lang sure talaga. Okay na yun eh.
Kung ano.
Okay ang sweldo kahit wala yan.
<laughs> Oo.
Pero hindi ko kasi sure kung nakikinig siya ngayon. Eh, minessage ko kanina na
Sino?
Ay, naku!
makinig. <laughs>
Sabi ko na talagang totoo yung sinasabi niyang pananawagan eh.
Ay, totoo nga.
Oo eh. O hindi, pero syempre, di ba nakakatuwa? Kapag narinig po natin mga ka-vibes sa mga pangalang Sandro Ochona at Maan Macapagal, aware po tayo na sila po ay talagang mga may kredibilidad pagdating sa paglalahada, pagbibigay ng mga balita, ganyan.
Yes. Oo. Totoo. Mm.
Pero of course, I wanna take this opportunity to ask Miss Maan. This is the first time that I'll be doing an interview with you.
Mm-hmm.
Nakakakaba!
Nakakatakot.
<laughs> Tama!
Yes.
Alam mo, dati sanay, yes, dati sanay tayo na tayo'y nag-i-interview.
Parang dati ikaw lang. <laughs> Yes.
Pero ngayon, ako'y nasa hot seat at si Jhai Ho pa yung mag-i-interview.
Hindi.
Alam nyo, busy pala ako.
Hindi.
Nauna na.
Bye!
Di ba galit na galit tayo pag hindi na pag may nanghihingi ng questions, eh hindi tayo nagbigay ng
<laughs> Hindi.
Eh, hindi, hindi, pwede namang sagutin ng no comment.
questions dito. Baka mamaya kung ano itanong dito. Ah.
Ah,
Oh.
Ano, oo, tsaka yung ano, I
I refused.
I refuse.
refuse
Oo.
To invoke
my rights to the
My rights.
yes.
Oo,
Ay,
self-incrimination.
Yes.
yes. Oo.
Totoo. Hindi, yun gusto ko lang malaman, Miss Maan, syempre, di ba, gaano na po kayo katagal sa ginagawa niyong trabaho na, which is yung pagbabalita po?
Yes. 2 dekada din.
<gasps>
Kailangan daw magkadikit na.
Hindi, kailangan nating lumapit
<laughs> Yes,
Oo.
sa mikro.
ayan. 2 dekada din ako or 20 years na naging patrol ng Pilipino sa ating TV Patrol.
Ayan, oo. Wow.
yes.
Kung hindi <laughs> nyo po alam, pwede nyo ipagtanong sa inyong nanay at tatay.
Opo, kilala-kilala kayo.
'Di ba? Oh, yan, lolo't lola, yung mga suki ng TV Patrol.
<laughs> Mm.
Eh, syempre, yung nangyari na nga sa atin yung pandemic, eh, medyo lumabas.
Mm.
Oh, naiba ng landas, hindi ko naman sinasabing napariwara.
Mm. Mm.
<laughs> Pero ayan, eh, ang masaya niyan ay nasa sirkulasyon pa rin naman tayo.
Yes.
Pero yung pagbabalik sa dating tahanan ay nandito po ulit ako. Kami ni Zandro Ochona.
Yes.
Ayan, naku.
Tama.
Alam niyo po, Yung pinaka-unforgettable na parang kinukwento sa akin ng mga, ng, sorry na, na,
Sabi na,
Ng lola niya. Ay,
hindi!
ayoko na!
kinuwento ka ng lola niya tungkol sa...
Hindi po! Hindi po, ay,
Aalis na ako.
<laughs>
correct me if I'm wrong, parang isa rin po kayo sa mga journalist na parang na hostage?
Oo, oo. Oo, na nag-Google si...
Diba?
Nag-google nga siya.
Na parang gaano nyo po, parang paano kayo nung nandun kayo sa sitwasyon na hindi po ba kayo natakot, kinabahan?
Yes! Oo. Actually, hindi pa ako full-fledged na ano nun eh, na reporter.
Mm.
Kasi parang researcher, segment producer pa lang ako ng TV Patrol noon nung mangyari.
Yes. Mm. Mm.
So, siniserbisyuhan ko, umaalalay ako kila Henry Umaga Diaz, do you remember him?
Mm,
Na anchor din.
Yes, oo.
Di ba, ng TV Patrol, si Kathy Yang.
Mhm.
Oo, tapos marami pang iba. So, yung panahong yon, ay, sabihin ko na ba year? Huwag na nga.
Wala nang year-year tayo
<laughs> Wala nang
Wala nang
dito, oo.
year-year.
year-year, okay na po yan.
Ayun, so, nangyari na nga na hindi natin akalain eh.
Pero,
Kasi dati ang nauuso noon, yung mga foreign journalist, yun yung mga kinukuha nila for ransom.
Yes. Mm.
Oo, na i-hostage. Ngayon, first time yun na parang tayo mga local journalist ang kanilang biniktima. So yun nga po, unfortunately, eh, nasama nga po, na hostage din.
Mm. Mm, mm.
Kasama ko si Val Cuenca, yung ating cameraman sa ABS-CBN na naroon pa rin siya ngayon.
Mhm.
At yun nga yung nangyari. So, imbis na ako'y maghatid ng balita, eh nangyari nga na ako ang naging
Mhm. Ikaw ang naibalita.
Ikaw ang
balita at ako ayokong ayoko yun. Oo, yung alam mo yun, yung ikaw ang star ng balita.
Mm, mm. Mm.
Gusto ko nasa likod ako ng balita at yung balita ay ihahatid ko lang.
Mhm.
Mm.
Oo, pero nangyari nga yun.
Totoo. Pero Miss Maan, ano, napakagandang kwento niya na
Mm-mm.
Yes.
dito natin pinag-uusapan sa ating programa.
Mm.
Pero syempre, 'di ba, as a graduate of mass communication also, parang 'di ba, pag nag-mass comm ka, dream mo na maging isang journo. 'Di ba? Dream mo na
Mm.
Yes.
mapabilang sa industriya para maghatid ng balita. Pero syempre, kagaya sa akin, hindi naman ako yung kagaya nung sa inyo na I can deliver very serious news or something ganyan.
Mm.
Nung nagsisimula po kayo, gaano po kahirap na pasukin ang pagiging isang journalist?
Zandro.
Same as kay Sandro din, yes.
Oo, we rose from the ranks eh. Hindi naman kami pagpasok namin reporter
Yes.
Anchor agad,
kaagad.
Mm.
O parang ikaw, Jhai Ho, nabalitaan ko yung life story mo ah.
yes. Alam mo yan. <laughs>
Ganon din, diba? Lagaring-lagari tayo kung ano yung available na pwede natin gawin.
Na trabaho, yes.
Na magpasikat, mapansin ka ng mga boss na, uy, kaya
Mm.
Mm-mm.
mo pala. Talagang ginagawa natin, naranasan kong matulog din sa opisina nung araw.
<gasps>
Sa karton.
Same.
Pag may mga coverage, di ba?
Oo, sa ilalim ng lamesa
Yes.
Wow!
namin, oo.
Yes.
Mm-mm, mm-mm.
At saka yung pakabibo ka, yung tipong walang nakakakuha pero ikaw ma-exclusive mo na interview.
Yes.
Mm.
Yes, totoo.
Yan.
At hindi lang yan all glamour, ha?
Mm.
Sabi ko nga sa inyo, kapag may bagyo, kung ano lang yung available na pagkain doon sa lugar, alangan naman kumakain ka ng masarap, pero yung kino-cover mo ay hindi.
Mm. Tapos,
Naranasan namin na matulog sa karton, sa mga eskwelahan, sa sahig.
Wow.
Mm.
Yan, ganyan. At lumulusong sa baha.
At saka yung matulog ka sa crew cab ng 3 araw ka nang 'di naliligo, gano'n.
Mm.
Pero dapat
Yes.
Wow.
fresh ka pa din kapag mag-uulat ka na, no?
Oo, tama,
Oo.
Oo.
yun.
So kung yung arte-arte mo mawawala yun.
Mm.
Oo. So yun, hindi kumbaga tulad ni Zandro, hindi rin naman ako naging reporter agad eh. Sabi ko nga sa inyo, nangyari nga yung kidnap, yung hostage taking, eh, hindi pa nga ako na reporter.
Mm.
Segment producer, researcher ako noon.
Okey,
Mm, at dun
Yes.
wow, 'di ba?
na.
Ano yung pinaka-memorable na na-feature ninyo or yung talagang hindi hanggang ngayon 'pag tinatanong ng question na what's the most memorable news na inyong pinapuntahan sa inyo na parang akala niyo ganito lang yung mangyari pero may mga unexpected bukod doon sa but for me kasi isa na sa pinakamatindi yun, Miss, yes, totoo,
Mm. Yes. Highlight, di ba?
Yes.
Miss Maan.
Oo, oo.
Pero syempre that time sabi mo nga you're still a segment producer.
Mm.
Mm. Ikaw muna.
Ako ba ano, parang yung Typhoon Glenda, yun yung bagyo
Mm.
Ah.
na sumira sa Siargao kung matatandaan niyo.
Okey, yes.
Tapos hirap na hirap, walang nakapasok, tayo yung unang news team na nakapasok dun sa lugar.
Mhm, mhm.
Kumbaga lumipad kaagad.
Oo, nakalipad agad.
Oo.
Tapos yun, so napasok natin, nakita natin kung gaano nasira yung
Oo.
Mm.
probinsya tsaka yung mga kalapit na probinsya. Yun yung pinaka-memorable sa'kin.
Mm.
Ako naman, yung isang malaking storya ng road rage sa bansa ay yung kay Jason Ivler.
Mhm.
Mm.
Tatandaan nyo yun?
Mm.
Siya yung road rage case din na kumbaga mahabang naging storya yun eh. Kasi nga pinaghanap pa siya, yung NBI, ang ating PNP, pinuntahan yung bahay niya.
Mm. Mm.
Ang kanyang ina ay si Marlene Aguilar.
Mm.
Mm.
Na nakapatid ni Freddie Aguilar, ang ating singer.
Mm.
The icon.
Yes, the icon, sa music icon natin.
Mm.
Ngayon, yun na nga, sa pinakahuling paghanap sa kanya ng NBI, so pumunta ulit kami sa bahay, yun pala, nagtatago lang siya sa lugar na hindi napuntahan before ng mga,
Ah. Mm.
Hmm.
pumasok na rin ng mga pulis kasi may arrest warrant noon pa.
Mm.
At yun, ay yun pala, nag-iintay na lang si Jason Ivler doon at nagpaputok siya sa amin.
Mm.
Oo, kasi ano yun eh, sa mga kwarto-kwarto,
Oh my.
Mm.
kumaripas na kami ng tago doon, ng takbo. At yun, papunta siya sa room na pinagtaguan namin nang nakabandolier, yung maraming bala, may Armalite, at talagang pinaputukan niya yung pinto ng room.
Gra Mm. Mm.
Oh my.
So, natira doon ay mga babaeng ahente.
Mhm.
So, at ako, na wala akong baril.
Mm.
Yun. So ganon, kumbaga, yung sa hostage taking ay parang akala mo mamamatay ka. Ganon din yung pakiramdam ko nung oras na yun.
Mm.
So,
Mm.
Mm.
isa yun sa highlight nung buhay ko bilang journo, yung
Mm.
Mm.
muntik nang mamatay.
Oo, yun yung hindi laging naha-highlight sa buhay ng mga
Yun. Yes. Oo,
Journalist,
Oh,
reporters, ng mga
yes.
totoo.
journalist, na habang ginagawa namin yung trabaho namin, pwede kaming mamatay.
oo, oo. Yes.
So hindi lang siya simpleng haharap ka sa
Mhm, right.
Mm.
camera, report, report.
Mm.
Hindi eh, kasi yung pagkalap ng balita, napaka-importante para maibigay kung ano yung katotohanan.
Oo.
Yes.
Tsaka yung ano, yung grace under pressure, yung iyong composure, kailangan nandun pa din. Walang emosyon kapag maghahatid ng balita.
Mm.
Oo, halimbawa kakapangyari lang yung kanina na muntik ako mamatay, pero kailangan ko mag-live report sa TV Patrol.
Totoo. Oho. Yes.
So, 'di ba? So, maaaral mo naman yun eh. Hindi yan overnight na alam mo na. Pero kapag matagal ng panahon ginagawa mo 'to, magagawa mo rin yun.
Mhm.
At ang pinakamasaklap nga ngayon, it's a thankless job.
Hmm.
At napakadaling <laughs> paratangan yung mga journalist na parang, fake news naman yan, ganyan naman yan.
Mhm.
Exactly, diyan ako papunta, 'di ba?
Ayan na.
Napakaganda ng kwento natin at sinasabi natin yung mga naging experiences nyo before natin mapanood, before natin mabasa, marinig yung bawat
Mm.
Mhm.
balita na inihahatid ng mga credible journalists like si Zandro and si Ms. Maan.
Mm.
'Di ba nowadays, we all know that very rampant yung naglalabasan din na sila daw ay mga vloggers slash tagapagbalita online and
Mhm. 'Yan,
Yes.
journalist.
mm.
What's your comments and ano yung masasabi nyo about doon sa mga ganong eksena ngayon na bilang sa dami yung experiences tapos ngayon parang mas sila pa yung pinaniniwalaan at mas may mga nagsasabi pa na naku, bayaran ng mga yan, yung mga ganon.
Mm, mm. Yes. Actually ngayon kahit sino pwede nang maging, oo, journalist, reporter, meron ka lang telepono or smartphones, i-live mo lang 'yan, broadcast, ay pwede na.
Yes, maging journalist actually.
Oo. Eh, 'di ba tayo kasi nagpupunta pa sa presinto noon, naranasan pa namin 'yon na magbuklat ng mga blotter, maghahanap ka ng storya doon na talagang yung sa sources mo kukunin yung balita, yung mga information.
Mhm. Mhm.
Totoo ka, malawak na ngayon yung disinformation.
Mhm.
Halimbawa lang, at diyan pumapasok ang anong take mo.
Yes.
Yon,
So doon
Yes!
yes.
natin liliwanagin lahat, hihimayin natin paano natin pagagaanin yung mga isyung kinakaharap ng ating bayan ngayon at paano nga ba natin to mas mapapaintindi sa mga listeners, sa audience natin.
Yes. Mm. Oo, kasi kailangan tagusto, maintindihan, hindi yung in passing lang, narinig ko lang.
Mhm.
Pero 'di ba tayo nga, yung mga isyung pampulitika, minsan nasusuya ka na, ayaw mo nang pakinggan, toxic na para sa'yo. Ngayon, sabi mo nga, kung may mga content creator na ang galing magpaliwanag, creative, no?
Mm.
At swak Doon sa pangailangan ng mga nanood, abay doon na yan, yung mga viewers, eh doon na, o social media users, doon na tatambay sa kanyang website, sa kanyang webpage, at doon na kukuha ng impormasyon.
Mhm. Mhm.
Totoo.
Ngayon, kung tayo ay maipaliwanag nating mabuti, halimbawa kay Manong taxi driver, TNVS, yan naman talaga yung mga nakikinig sa radyo ngayon.
Number 1.
Mm.
Mhm.
Yung mga nanay na anong oras na ngayon, ikatatapos lang mananghalian, naghuhugas ng pinggan, o naghahanda ng merienda, o naghihiwa na ng ulam para sa hapunan, sila yung mga
Mm.
Mhm.
nakikinig sa atin. At
Correct.
Mhm.
sila yung mga ordinaryong mamamayan na kailangan maipaliwanag sa kanila yung mga isyong pambayan para
Tama. Mm.
Mhm.
Mm.
alam nila, kung maintindihan nila, halimbawa lang sa mga halalan,
Mhm.
Mm.
maintindihan, yung mga issue alam ko eh, kaya ito dapat yung pagboto ko. 'Di ba?
Oo, at simple lang naman
Yon.
Yes.
yung dahilan kung bakit din kami nandito.
Mm.
Hindi naman para maging sikat, maging artista.
Yes. Mm.
Ginagawa namin 'to para kapag naintindihan niyo yung mga issue ng ating bayan, eh, magiging matalino yung inyong desisyon sa buhay.
Tama, oo, 'di ba kumbaga nakakarinig tayo ng mga point of view ng mga
Mm.
Correct.
tao na may kinalaman sa kung ano ba talaga yung tinatalakay ng bayan natin.
Mm.
Kasi 'di ba dun sa
Oo.
Yes.
programa, if I'm not mistaken, napakarami yung mga bisitang makakakwentuhan
Yes.
Mm.
na sa kanila mismo manggagaling talaga.
Yes.
Pero maiba naman tayo dahil nasa 92.3 kayo, kung ang programa nyo ay Anong Take Mo?
Yan.
Mhm.
Mm.
Gusto naman naming malaman dito sa atin, ano naman ang top 3 playlist nyo?
<gasps>
Oo,
Oh!
Yes.
yes!
Oh.
Oh, go, go, go. Ano pa?
Hindi kasi syempre, 'di ba, bilang mga reporter, aminin natin, parang may wall eh, na pagka nakita mo, naku, ano kaya? Nakikinig din kaya sila ng mga gusto ko sa akin ka lang, yung mga ganon-ganon mga
Iba.
Ay.
kanta.
<laughs>
Oh, 'di ba yung mga ganon? Oo.
Sige, mauna na ako.
Okey, okey.
Okay.
Eh, <chuckles> hindi ko alam kung magugulat sila. Pero alam niyo bang may pangarap ako ngayon, yung I think madaling ma-attain ngayon 'yan.
Ano yan? Ano yan?
Ang makapanood ng concert ng SB19.
<gasps>
Grabe naman talaga yan.
Hindi, sa totoo lang, pangarap ko 'yon.
Oh my gosh, ang ganda.
Sa ano, oo, yes.
Mm.
Oo, kaya lang, yun nga, wala tayong pagkakataon ng mga nakaraan dahil naging busy.
Mm.
Hindi ko rin alam kung saan kukuha ng ticket kasi madali magkaubusan.
Mhm. Yes.
Yes.
Kung sinasabi niyo yung playlist, SB19.
SB9.
Anong song ng SB19 ang Of course,
Mapa, syempre.
Haba.
Oh, 'di ba?
ginamit sa And the Breadwinner Is yan.
Yes, correct.
Yes, syempre Gento.
Of
Ay, gento.
Tsaka ano ba yung Dungka?
course.
Dun ka,
Yan,
Yun,
dun ka.
oo.
Dungka. Yun, tapos yung step nga yung ginagaya-gaya ko pero
Oo, meron din tayo nun.
Yeah.
wag na, wag na, wag na.
Ayun.
Ay, dancerist din pala si Miss Maan.
<laughs> Dancerist.
So ano siya? Maan Macapagal is
Hoy!
Ayan, yan.
18.
Yes!
Yes.
Yes!
Certified 18!
Oo, yes. Yun ang pangarap ko.
Yeah. Totoo.
<laughs>
How about ikaw, Sandro?
Ako siguro unang-una ano, oh, medyo senti, oo, parang medyo senti tayo.
Nako, ano to eh. Lagi may hugot to eh.
Ayan, ayan.
Oo.
Ano, siguro yung unang-una ko sa playlist ko yung Dilaw ni
Of course.
Ay, dilaw.
Maki.
Oo.
Ang ganda ng lyrics.
Totoo yan.
Oo.
Alam mo parang, ewan ko, parang nakakakilig siya na parang go lang, push lang, di ba?
Oo.
And then, ano pa ba? Meron ako, may gusto akong version ng Your Love, ng First One. Yan.
Wow.
Maganda rin yung, oo, na upbeat.
Ito yung lumang Your Love.
So, very P-pop yung ano.
Patingin nga,
Ayaw
ano nga,
Hindi, ano,
nga, sample, sample.
pakanta nga.
<clears throat> na may programa pa tayo later, so baka mawala yung boses natin.
Naks.
<laughs> Oo nga naman.
<laughs> Tapos, yung pang
<laughs> May bayad daw
Sunod,
third ko,
kasi yun, may bayad.
pangatlo. Ay!
gusto ko merong medyo religious sa mga Take Me Out of the Dark ni Gary V.
Hmm. But, oh, okay.
Oh, diba?
Oh.
Ayan.
Pero ano 'no, varied yung kanyang playlist, ha.
Oo.
Magkaibang panahon, oo.
Iba-iba. Mm.
Totoo yan. At saka diba,
Yes.
<laughs> Grabe sa
<laughs>
depende.
magkaibang panahon.
Totoo, 'di ba? May generation eh.
Gusto ko yung itsura ni Jayo na parang kinukiyo niya na parang napabuntong hininga.
Di kasi, oo, kasi may pang Gen Z,
Parang bakit? <laughs>
Oo.
millennial, and ano na
Yes.
Tsaka may pang tito.
yun, boomer na ata yun, tito.
<laughs> Tito na.
So yun, di ba? Ang galing, ang galing.
Hindi, pero kasi diba, habang
Ay, ako very Gen Z.
Grabe.
Natawa si Jayo.
maulan kasi, tapos madilim-dilim dito sa Quezon City, biglang ang tugtog ganito, oh.
Oo.
Yeah.
<laughs> Take me out of the dark.
<laughs> Totoo,
Oo,
Ayan.
oo.
yes.
Opo, Lord, take us out of the dark sa mga pinagdadaan ng problema at ang gagawin natin ay makinig sa Anong Take Mo.
Ay.
Invite our kavibes all over the world na tutukan ang pinakabagong tambalan ng Anong Take Mo sa DZMM.
Yes, ikaw muna.
So mula 4:30 hanggang 5:30 po ng hapon sa DZMM, sa Istrenta at DZMM Teleradyo.
Ayan, himayin natin at pag-usapan ng mga usaping pambayan. At syempre, yung inyong saloobin ay ibigay yan. Ilabas yan, oo.
Importante yan.
Yan, para naman yung social engagement, social media engagement, ay, alam mo yung mga Pinoy naman eh, babad sa social media yan.
Yes.
At ang mga Pinoy hindi pwedeng walang sasabihin.
Mm-mm.
Di ba? Laging may hanash, may hugot. Di ba? May mga kung ano-ano opinyon sa buhay-buhay.
Correct.
Kaya eh,
Oo, minsan nga ini-status nyo pa yan sa Facebook nyo, di ba? So share nyo rin sa amin.
oo. Ayan, araw-araw po yan, sabi nga 4:30 to 5:30 ng hapon, Lunes hanggang Biyernes, sa programang ATM. Anong take mo?
Anong take mo?
Yon! Maraming maraming salamat. Nakasama po natin live sina Zandro Ochona at Maan Macapagal dito sa inyong favorite na merienda tuwing alas 3 hanggang alas 5:30. Ito po ang Banana Krew!
Banana Krew!
Nako, congratulations ha!
Thank you, thank
Thank
We're very, very
you.
you.
excited. Today is your first airing for sa Tambalang Zandro at Maan, di ba?
Yes.
Actually, pagtutuloy lang to ng programa kasi naumpisa na to ng ating kasamang sina Congressman Terry Ridon at syempre si Alex Baltazar.
Attorney Terry Ridon, yes. Totoo yan.
Oo, yung may napakagandang boses. Hapon pa lang, matutulog ka na sa ganda ng boses. Di ba?
Wow! Dapat walang matutulog kasi syempre hanggang 5:30 pa tayo dito <laughs> sa Banana
Yes! Oo nga eh.
Kailangan gising.
Krew, diba? Kailangan gising na gising.
Oo.
Sayang naman yung bunganga naming dalawa ni Bestie.
Oo, pero si Alex eh, tulog yata ngayon.
Yeah, oo.
Oo.
Thank you so much, Miss Maan and Zandro. Ang oras natin ay 3:42 na nga po sa buong kapuluan ng Pilipinas. We'll give you more music. Tuloy-tuloy tayo dito lang syempre sa umaarangkada, rumaratsyada patungo sa Numero 1. Kami po ang 92.3 FM Radio Manila, your favorite music radio, kavibes!
92.3 FM Radio Manila, your favorite music radio, kavibes!
92.3, 92.3, 92.3 FM Radio Manila.